Hello guys! Kararating ko lang galing dialysis. Bali, ang baon ko kanina ay seven eleven siopao, yung asado. Tapos yung ano, yung bago ngayon na kulay blue. Nahiya ako mag-review dun sa dialysis center. Hindi ko siya naubos. Ito yung kulay blue. <laughs> May tira. Blue na may yellow. Ganun. Ayan, oh. Dalawa yung kulay niya. Bali ngayon na itutuloy yung aking pagre-review. Ah, ito nga pala guys, ang palaman niya ay fish, isda. <sighs> Kahit hindi mo matikman, talagang alam mong isda. Super. Yun, amoy isda. Malansa. And kung hindi ka mahilig sa malalansa, yung amoy na malansa, talagang matapang eh. Ah, siguro hindi mo siya magugustuhan. Dahil hindi naman ako sensitive, tsaka hindi naman ako maarte, kinain ko. Ayan. Hindi ko lang naubos kasi una ko nakain yung ano, yung asado. Bali ngayon ko titikman. Ulit. Yan. Isda siya. Tapos yun nga. Masarap naman siya. Para sa akin na, hindi ko alam sa iba. Okay naman. Para sa akin, okay. Yun lang, malansa talaga siya. Tapos, medyo may spicy lang ng konti. Yun. Pag ano, bandang huli. Kahit ganito, nagugustuhan ko naman siya, guys. Nagugustuhan ko siya. Kasi mahilig din naman ako sa isda eh. Pero kung hindi kayo mahilig sa isda, sure, hindi nyo ito magugustuhan. Okay lang. Kung nagsasawa ka na sa pork, pwede na pang substitute. Ano, kulay blue. Tapos may yellow. Sarap niya. Para sa akin, kahit malansa. Kaya lang, pag may katabi ka't nahingahan mo, tiyak, alam na alam na isda ang kinain mo. Hmm. Sarap naman. Mm. Yung sauce. Nahuli yung sauce. Sarap ng sauce nila eh. Yan, inubos ko na. Hindi ko na inubos kasi busog na ako kanina. Ngayon, nagutom ulit. Mas masarap siya pag may sauce. Pero hindi ito magugustuhan ng mga bata. Promise. So, hanggang dito na lang. Ingat tayo.